一中一中運命の味、心つかむ愛で埋め尽くすわ。
Nakarating na ang ating mga bida sa research center. Pagdating doon, agad na napansin ni Aristide ang isang magic circle at tinanong si Melphiera kung ito ba ay nakasulat gamit ang ancient monster script. Tumango si Melphiera at ipinaliwanag na ito ay orihinal na gawa ng kanyang ina, ngunit siya mismo ang nag-develop at nag-improve nito. Ayon sa kanya, ginagamit niya ang magic circle na ito bilang preparation tool para sa mga monster. Tinanong ni Aristide kung hindi ba mahirap mag-prepare ng monster gamit lamang ang magic circle. Sumang-ayon naman si Melphie at sinabi na may iba pa siyang ginagamit bilang karagdagang tulong sa proseso. Dinala niya si Aristide sa isang shed at ipinakita ang quartz flask, na ayon sa kanya ay ginagamit upang ipunin ang mahika at dugo ng monster. Namangha si Aristide at pinuri ang galing ng pagkakagawa ng flask. Ipinaliwanag naman ni Melphie na sa tulong ng kanyang sariling mahika, nagbabago ang kulay at ningning ng flask depende sa enerhiyang iniimbak nito. Pagkatapos ay nagtungo na sila upang ihanda ang monster. Dahil sa laki nito, humingi si Melphie ng tulong sa mga kasamahan ng duke. Mabilis nilang isinagawa ang pagtanggal ng mga sungay, claws, at gintong balahibo, na malinaw na nagpapakita ng kanilang kasanayan sa ganitong uri ng gawain. Ang golden fur ay labis na kahanga-hanga, premium ang kalidad at napakalambot sa pagkakahipo. Samantala, naghanda na si Aristide upang tuluyang patayin ang monster. Nagbigay si Melphie ng taimtim na pasasalamat at nangakong igagalang at iingatan ang bawat bahagi ng proseso. Matapos niyang bigkasin ang mahika, nagbigay siya ng hudyat kay Aristide na maaari na itong magsimula. Sa isang malakas at tiyak na indayog ng espada, agad na nahiwa ang monster, isang eksenang muling ikinamangha ni Melphie, na labis na humanga sa kisig at husay ng duke. Kinuha ni Melphie ang flask upang simulan ang pag-extract ng dugo at mahika ng monster. Matapos niyang sambitin ang incantation, unti-unting naiipon sa loob ng flask ang nagliliwanag na dugo at enerhiya ng halimaw. Ngunit dahil sa labis na dami at lakas ng mahika, nag-crack ang flask, dahilan upang mag-alala si Melphie, hindi na niya ito maaaring itigil sa kalagitnaan ng proseso. Sa kabutihang palad, mabilis na umalalay si Aristide, agad siyang nag-abot ng panibagong flask upang hindi maputol ang ritual. Dahil dito, matagumpay na natapos ni Melphie ang extraction, at ligtas na nailipat ang dugo at mahika ng monster sa bagong lalagyan. Napabilib si Aristide sa kakaibang pamamaraan ni Melphie, kaya ipinaliwanag nito na ang teknik na ginamit niya ay isang imbensyon ng kanyang yumaong ina. Ikinuwento ni Melphie na labing pitong taon na ang nakaraan, nakaranas sila ng matinding tagtuyot at taggutom sa kanilang nasasakupan. Dahil kulang ang likas na yaman at mapagkukunan ng pagkain sa lupain ng Marchalrayd, nagsagawa ng masusing pananaliksik ang kanyang ina upang tuklasin kung paano mapakikinabangan ang saganang populasyon ng mga monster.
Ayon kay Melphie, kung maisasagawa nilang pasimplehin ang prosesong ito, magiging posible para sa kahit sinuman na gamitin ito. Sa ganitong paraan, ang mga monster ay maaaring maging masustansya at masarap na mapagkukunan ng pagkain na makatutulong upang mailigtas ang maraming tao mula sa gutom at kahirapan. Tinanong ni Duke Aristide si Melphie kung ano ang balak niyang gawin sa dugo at mahikang naipon sa flask. Ipinaliwanag ni Melphie na ginagamit niya ito upang lumikha ng apoy, kaya't hindi na niya kailangang gumamit ng panggatong para sa pagluluto o ilaw. Bukod pa rito, tumatagal umano ang mahikang apoy ng halos dalawang buwan bago tuluyang maubos. Napatawa si Aristide sa kasimplehan ng paggamit ni Melphie, sapagkat ang isang flask ng magic energy na hawak nito ay sapat na upang lumikha ng sandatang kayang sumira ng isang buong bansa. Halatang walang kamuwang-muwang si Melphie sa tunay na halaga at lakas ng kanyang hawak, kaya't mariing sinabi ni Aristide na kung sakaling may sinumang mangahas na saktan o samantalahin si Melphie, hindi niya ito mapapatawad. Maingat na hinaplos ni Aristide ang buhok ni Melphie, saka sinabi na naakit siya sa kagandahan ng pulang buhok nito at sa berdeng matang kumikislap ng higit pa sa beryl. Ipinahayag pa niya na handa niyang ibigay ang kanyang buhay para kay Melphie, isang pahayag na labis na nagpaalab sa damdamin ng dalaga. Dahil sa narinig, nataranta si Melphie at sa gitna ng kaba, napilitang purihin din si Aristide, lalo na ang matang taglay nito at ang kisig niya habang nakasakay sa kanyang dragon. Sa sandaling iyon, kapwa sila namula at nahihiya sa isa't isa, habang tila huminto ang paligid sa gitna ng kanilang tahimik, ngunit malinaw na pag-amin ng damdamin. Pagkatapos ay iniabot ni Melphie kay Aristide ang pahintulot upang makapangaso ang mga dragon nito sa paligid. Ngunit ilang sandali pa, sabay na kumalam ang tiyan nilang dalawa, isang nakakatuwang sandaling nagpatigil sa kanilang usapan. Nang mapansin nila ang mga inihandang karne sa tabi, napangiti si Melphie, at sa halip na pigilan ang tukso, nagkasundo silang dalawa na pumuslit ng kaunting karne upang magluto ng makakain nila. Inilagay nila ang ilang pirasong karne sa tray, at pinatikim ni Aristide kay Melphie ng isang masarap na spice mix na agad nitong nagustuhan dahil sa malasa at balanseng timpla. Ipinagmamalaki pa ng duke na pinuslit niya mismo ang spice blend mula sa kanyang head chef, dahilan upang mapangiti si Melphie sa kanyang pagiging maparaan. Upang hindi mahalata, nagpalusot pa ang dalawa na nagtetest lamang sila ng lason, at hindi talaga pumuslit para kumain. Pagkatapos ay nilagyan nila ng spice blend ang karne ng noodle, at isinabit ang skewer sa apoy gamit ang mahikang apoy mula sa flask. Kitang-kita sa dalawa ang pananabik habang pinagmamasdan ang karne, ngunit pinilit nilang maghintay hanggang sa ito ay maluto ng husto upang makasigurong ligtas kainin. Ilang sandali pa, dumating si Chaos, dahilan upang agad silang kabahan matapos mahuli sa akto ng kanilang lihim na kainan.
Mabilis na nag-isip ng palusot si Aristide, ngunit sa halip na maniwala, pinukso lamang siya ni Chaos, na may halong ngisi at biro. Walang nagawa si Aristide, kundi bigyan ito ng isang skewer bilang pantakip sa kanilang ginawa. Hindi pa nakontento, hiniling ni Chaos kay Melphie na ipatikim din sa iba nilang kasamahan ang niluluto nila, dahil karaniwan ay matabang at walang lasa raw ang karne na kanilang kinakain. Kaya naman, nagsalang ng mas marami si Melphie, habang si Chaos ay patuloy na tinutukso si Aristide tungkol sa paraan ng pagluluto ni Melphie, lalo na't halatang labis itong humahanga sa kanya. Sa sumunod na eksena, iniabot ni Melphie kay Chaos ang isang skewer upang tikman, halatang sabik siyang marinig ang magiging opinyon nito. Pagkakagat pa lang ni Chaos, agad itong nagulat sa lasa, wala itong kalansa-lansa, at napakalambot ng karne, na para bang hindi ito galing sa isang halimaw. Labis naman itong ikinatuwa ni Melphie, na tila naliwanagan ang mukha sa saya, habang pinagmamasdan ang positibong reaksyon ni Chaos sa niluto nilang pagkain. Si Aristide at ang mga Knights ay hindi na nakapaghintay na matikman ang niluto, kahit hindi pa nasasabi ni Chaos kung ligtas ba ito. Sa tindi ng tukso, sabay-sabay nilang tinikman ang skewer habang mainit pa. Pagdampi pa lang sa kanilang mga labi, agad silang namangha, ang karne ay malasa, makatas, at walang kahit anong lansa, isang bihirang lasa para sa monster meat. Pinuri ni Aristide ang husay ni Melphie sa pagluluto, sabay banggit ng mga pagkakataong sumama ang lasa ng monster meat noon dahil sa maling paraan ng paghahanda. Dahil sa galing ni Melphie, hiniling ng mga Knights na turuan sila kung paano niya napasarap ang karne, umaasang matutunan din nila ang kakaibang teknik na yon. Maya-maya pa, niyaya ni Melphie si Aristide patungo sa kanyang laboratorio. Pagpasok nila, namangha si Aristide sa nakita, isang malawak na silid na puno ng mga libro, potion bottles, at iba't ibang kagamitan sa research, na malinaw na bunga ng matinding dedikasyon ni Melphie. Habang tinitingnan niya ang paligid, naitanong ni Aristide kung may issue ba ang ama ni Melphie o ang mga Knights tungkol sa kanyang ginagawa, dahil madalas ay nag-isa itong lumalabas upang manghuli ng mga monster para sa kanyang pag-aaral. Alam ni Melphie na marami ang may halong takot at pagdududa sa uri ng kanilang pananaliksik. Kahit pa ang mga taong minsan nang nailigtas ng kanyang ina mula sa matinding gutom ay tinatago ang katotohanan na monster meat ang dahilan ng kanilang kaligtasan. Dahil sa malalim na paniniwala ng mga tao sa Marchalrayd na ang pagkain ng karne ng halimaw ay isang masamang gawain o sumpa, pinili ng marami na manahimik kaysa kilalanin ang sakripisyo at katalinuhan ng ina ni Melphie. Tinanong ni Aristide kung bakit ipinagpapatuloy pa rin ni Melphie ang kanyang research, kahit alam nitong hindi ito nirerespeto ng karamihan. Sa halip na direktang sumagot, ngumiti si Melphie at mahinahong nagtanong. Naalala mo ba ang nangyari labing pitong taon na ang nakalipas? Tumango si Aristide at marahang sumagot.
Oo, dahil iyon ang dahilan kung bakit ako naging ward. Dahil sa sensitibong paksa, bahagyang nagbago ang tono ni Aristide at maingat niyang hiniling kay Melphie na ikwento kung paano nagsimula ang lahat, kung paano siya naging kilala bilang Voracious Villainess. Halatang nag-aalangan si Melphie, na tila nag-aatubili sa pagbabahagi ng kanyang damdamin at karanasan. Ipinaalala naman ni Aristide ang kanyang hangarin na pakasalan siya, ngunit maingat na ipinaliwanag ni Melphie na magiging pabigat lamang siya dahil sa kanyang masamang reputasyon at sa patuloy na pag-iwas ng mga nobles sa kanya. Nilinaw ni Aristide na hindi niya nais pigilan si Melphie sa kanyang research. Dagdag pa niya, sa tulong ng pamilya Galbraith, magiging posible para kay Melphie na ipagpatuloy ang kanyang mga eksperimento ng mas malaya at walang iniintinding panghuhusga. Hindi pa rin ganap na maunawaan ni Melphie ang tunay na damdamin ni Duke Aristide, kaya't tumindi ang tono ng boses nito habang nagsasalita. Ang tanging nais ko ay malaman ang tunay na nararamdaman mo para sa akin. Dagdag pa niya. Hindi ka ba natatakot sa akin? Ako, na tinatawag nilang Blood Mad Duke. Napatigil si Melphie sa sandaling iyon, at sa kanyang katahimikan, tuluyan niyang naunawaan ang tunay na hangarin ni Aristide. Hindi ito tungkol sa reputasyon o kapangyarihan, kundi sa taos-pusong damdamin na inaalay niya para sa kanya.
Nag-enjoy ka ba sa episode na to? Kung oo, palike naman ng video at huwag kalimutang mag-subscribe sa aming channel. Malaking tulong yun para sa amin bilang small content creators. Maraming salamat po, arigatou gozaimasu.